So mga idol, dito tayo mismo sa may labas ng ancestral house at nakakahanga dito, mga idol, kasi itinayo noong 1957, hanggang ngayon wala silang na-renovate. Palibot ng bahay. Ng bahay ay nakita natin ang area kung saan. Ay, ito mga idol, oh, yung poste niya ay nakapatong lang ng ano, bato. Yan ang poste, nakapatong lang ng bato. So ma'am, ito na bahay, ang ancestral house, sino ang original na may-ari dito?
Si Miguel nga Amores.
Kaya yung asawa niya, ano pangalan?
Patay na. Juan. O, ang akong nakuha diri nga asa ang kapag kuan ako ang tao kasi nang Lisa nga kuan to apelyido ni Lisa kanang Reyes sa Dalaga pa.
Lisa, Lisa Reyes Amores.
Oh.
Yung mga idol, ang hagdan. Sure ako na tugas ni eh.
<laughs> Karaan kay na.
Ba?
Mo nang TV na sa una pa nga TV man na nila karaan kay nga TV. Naman, battery dayon. So kani kuryente naman ni. Kuryente na ni.
Grabe no.
Mo na nga TV. Karaan kay ba? <laughs>
At ngayon mga idol, dito tayo sa isang sementeryo, no, dito sa Don Carlos, Bukidnon. Kasi mga idol, galing tayo sa ancestral house ni Miguel Amores. At sa interview natin kanina ay hindi tayo nakakuha ng history kung kailan siya pinanganak at kailan siya namatay. Ito. Ito na mga idol, oh. Ito na yung may-ari ng ancestral house, Miguel B. Amores Sr. Born May 8, 1924 at died December 18, 2005.
Welcome to Zards House of History. Dito, bawat lumang bahay ay may kwento, bawat pader ay saksi sa kasaysayan, at bawat sulok ay puno ng alaala. Samahan niyo ako sa pag-explore ng mga ancestral at historical houses upang muling buhayin ang mga alaala ng ating mga ninuno at maipasa sa susunod na henerasyon. Ito ang kahanan ng kasaysayan at alaala. Ito ang Zards House of History.
So mga idol, magandang umaga po sa inyo lahat. At dito tayo ngayon mga idol, no, sa isang ancestral house na ang nagmamay-ari dito mga idol ay si Sir Miguel Amores dito sa Purok 2, sa San Antonio East, Don Carlos, Bukidnon. So nandito si ma'am at Nakausap ko siya kanina. Interviewin natin siya kung ano ang history sa nagmamay-ari dito. So tara. Good morning, ma'am.
Oh, good morning.
Ano ang pangalan natin, ma'am?
Ako po si Esmeralda Moania.
Manya.
Mao na ako apelyido Esmeralda Moania.
Imong middle name?
Ah, kuan ko Quezon.
Quezon.
Oo.
So ma'am, ito na bahay, ang ancestral house, sino ang original na may-ari dito?
Si Miguel nga Amores.
Ang birth niya, hindi mo na matandaan.
Hindi na ko tumukha basta na mag-birthday to siya May 8.
May 8. Ang pagkamatay niya, ma'am, anong taon?
Kuan to siya namatay December 18. Ito 19 ito ba to namatay sa kaya? Ano nalipat bay.
<laughs> Sa kayo, no?
Oh, no <laughs> naman kung kaayo. Basta mo na ako mga kuan niya nga magdumdum gid mi niya kada magkuan ni sa dumdum December 18.
December.
Oh.
So mas nice man gud siya, ma'am, kung nakuha na to kung kailan siya ipinanganak.
Oh, kato unta to nalimot ko man no nako ka
Pero si kuan, nanay, ay yung asawa niya. Ano pangalan?
Patay na. Kuan, oh, ang akong nakuanan diri nga asa ang kapag kuan ako ang tao kasi nang Lisa nga kuan to apelyido ni Lisa kanang Reyes sa dalaga pa.
Lisa, Lisa Reyes Amores.
Oh. Oh, mo na ako naka.
Tapos same sila, no, na hindi mo natandaan og anong year sila pinanganak.
Di na ko kasi nato nila oy.
So sa natandaan mo, ma'am, anong taon itinayo ang bahay na to?
Akong nakuanan gid na gitayo ni ilang balay dinhi kay katuno kaan ito iyang bata diri sa una. Tana isa nga sus dugayan na kay ni namo ang balay mer 1957 pa gid kuno ning gid oh.
1957. Okay na kayo?
Oh. Dugay na kay lagi 1957 pa kuno ni gitayo nila nga balay.
Tapos ilan ang anak niya, ma'am?
Kuan nilang anak ni tatay. Walo.
Walo.
O, walo to napulo. O, napulo naman dahil duha ka lalaki sa ikaduha niyang asawa. Tulo babae.
So, grabe no, ano ang mga trabaho nila dati, ang tatay, mag-uuma.
Mag-uuma ra. Tatay magdamangdaro, mag tanom og mga mais. Wala pa man kay tutubo sa una.
Mais ah. Yun na panahon, mais pa.
Mais pa man to sa una, humay.
Humay sa tinatawag nila na kamadan.
Oh, kanang kamadan.
<laughs>
Tayo to yung humay, kapalit tanom to sa una humay. Mais, humay mo tabang pa to sa tatay pamasok.
So, na.
Basok.
Yang asawa, mo gyapon tabang-tabang sa uma.
Oh, tabang gyapon sa uma, oh.
So kini nga balay natukod ni silang paningkamot gyud.
Oh, sa ila naman tingali tong paningkamot gyud tingali, pero kung kay ako kung nakuha na sa una, ikaduhang asawa na man gud to si Ninay Lisa.
Ah, ikaduha na siya.
Oo, kay permiro gyud niyang asawa mo na iyang anak walo, then ikaduha niyang asawa.
Unsay ngalan? Unsay ngalan sa permiro niya?
Eh, ang sa una niyang asawa kay
Aron maapil tong history ba? Unsay ngalan?
ito yung ngalan ni Nanay Pilihiya.
Pilihiya.
O ako kakuan sa apelyido ato Nanay Pilihiya, basta kay Pilihiya to si Amores na maguday iyang ako kakuan sa apelyido ato niya.
Okay, Piliya Amores kang tatay man ang apelyido.
Oh, oh.
Tapos pila ilang anak ato?
Walo.
Walo ang first niya nga asawa.
Yes, sinang oh, walo din sa ikaduha duha puros laki. Sa una ba sinang in basta murag walo lagi na sila sa una.
Mao na nga na 10 sila lahat.
O murag na 10 din sila kay naay duha na dugang.
So ganyan pala, ganyan talaga ang history life ni tatay. Ang unsa gani nga location dito, unsa nga lugar dito?
Kuan, Purok Dos, San Antonio East.
Purok Dos, San Antonio, East Don Carlos, Bukidnon.
Oh. Lahi man tong West ara.
Ang Purok Uno, ano pita dito?
Dito ra, ibabaw.
Katong sentro dito.
Purok Tres gitong nasa village. Ang Purok Uno diri ra pud ka moliko sa Pikas. Anak man nga to, dito ka paingon dito pa yung Purok Uno. Paingon ka sa village 3 na diha, 3 ug 5.
So nandito ako, ma'am, kasi nag-recommend si, anong pangalan yon?
4 din sa unahan.
<laughs> Ma'am.
Ah, si kuan Nini ilagay nga Gunato.
Oh, kilala ni ma'am ang nag-recommend.
Bitonyo naman na siya karon. Minyo na siya, Bitonyo na siya.
Bitonyo. So kaya nandito ako ngayon sa Ancestral House para na masali rin sa history dito sa Bukidnon.
Yung
Tapos dati, ma'am, nang pagkawala ni sa may-ari dito, ang nakatira, yung ikaw na.
wala. Kagi kuan di kami ra ba tao diri dayon. Diri na sa dayon mi nag kuan kay nag-atiman mi ani nag kuan mi sa ilang yuta ba suhulan mi nila. Magtrabaho, padad-an mi nila suhol, nay magpatrabaho ako may magkuan. Ay nag-uma pod na maisan og katubhan mo na ni karon maisan og katubhan.
Mga ilang taon ka na nakatira dito, ma'am?
Hala, kuan na. Kuan pa ko na akong bata, akong Raymond kay grade 3, grade 3, grade 2. Grade 2 niya karon kay college na siya, nahuman Oh, human na siya eskwela <laughs> college.
Ah, dugay na kayo. <laughs> Ay imong husband.
Akong kamanghuran 20 na gani.
Imong husband, ma'am.
Nag to na masayron drive gorilla.
Sa ngalan, aron maapil mo na to sa ngalan niya.
<laughs> Si Eliezer nga Muanya.
Eliser Mania.
Ah, then Nuno iya pong palayaw.
Para Nuno.
So unsay mga gamit ni tatay diri, ma'am? Sa iyagi mga gamit nga mga karaan aron maapil na to.
Na to yung TV des taas ay nga nang karaan ni kay niya diha nga TV nga dako ang mura pa nag Mura pa.
Tan-aw na to ta. Pero kining mga bangko, ma'am, apil ni.
Oh, kani, apil ni mga karaan, apil pa ni.
Oh, mga idol ah.
Na kato. Apil pa ni, iya pa ni.
Oh, kato.
Oo, tong dako ay.
Tan-aw na to sa taas, ma'am.
Iya pa ni mga gamit.
Bugnawa ini yung lugar.
Sulod, dili gi kay gangon diri sa sulod.
Gwapo kay nung kanon ba sa loob. Wala gini siya na kuan, ma'am, kanang na inadaot sa salog. Kini.
Kanira diri ay nga sukad atong sukad atong maulanan lagi natumbahan sa mangga.
Andi ani lang. Sayang no.
Mao ni
Ay kay maigo na mo gud siya tubig.
Maulanan naman siya.
Ay ba.
Mao na dai ni dire. Ani dire.
Pero ang hagdan ba?
Oh, wala pa man saka pa man kaan.
<laughs> Yung mga idol, ang hagdan, sure ako na tugas ni eh.
<laughs> Karaan kay na.
Ba? Ah, diri napita na igos mangga.
Oh, kana diha may ginapakaigod des mangga lagi kana napihi napingis gyud siya ba.
Wala ba? Tulo na kay ni diri, ma'am.
Magtulo na nalukop lang kami salud-salud ani.
Lah.
Di di. <laughs> Ay basig mo.
Mm.
Ah, dira ay. Nara oh.
Lah. Saan nga TV? <laughs> Tanaw na to.
Tanaw gani. Ang murag padlok. Na. Oh.
Lah, dili ni gabok le.
Kato Mutan dili tiyan eh. Ah, bas.
Lah.
<laughs> Murag gabok ay. Oh, Mo nang TV na sa una pa nga TV man na nila karaan kay nga TV.
Lah ba?
Na naman, battery dayon. So kani kuryente naman ni. Kuryente na ni.
Grabe no.
Mo na nga TV.
<laughs>
Karaan kay ba? <laughs>
Di ka nim tumpag dire.
Ambot ay wala ko na.
<laughs> Sige to.
Tingali eh.
<laughs> Wala ba? Grabe.
Mm,
Tapos mo ni iyang volume.
Oh, kana mo na eh kuan sa una sa karaan gid nila nga TV.
Say brand ani National.
Sa na ilang brand ano nga TV ni tatay.
Wala ni nabili niya.
Oh.
Pero kasapwan pa kani sa una nga magsalida.
Oh, kasapon ba ani si mig TV ani? Tan-aw mig TV sa una kay kuan ba kuno silang na TV diri sa una. Murag sa bari tulo pa ka balay mga karaan.
Black and white.
Oh, kani nga TV black and white.
<laughs> Unsa imo na hinumduman, ma'am, nga mga salida sa una?
Ana, daghan kay to mga hunter, mga dayuhan. To no, daghan kay tong pananaw mo sa una eh.
Pero ani gibutang pag, Ah, sa ubos.
Dito sa ubos. Oh, dito ni sa ubos, wala ni diri sa taas.
Wala ba? Grabe no.
Dito ni sa ubos gibutang.
So mga idol, dito tayo mismo sa may labas ng ancestral house. At nakakahanga dito, mga idol, kasi itinayo noong 1957, hanggang ngayon wala silang na-renovate. So ito lang, mga idol, ang na-extend nilang ma'am, yung dito sa may main door. Pero dito sa banda sa gilid, mga idol, at sa harap ay wala. Kita niyo, mga idol, ang yero. Nagiba kasi na bagsakan ng puno ng mangga. Yun ang sanga ng mangga. So ipakita ko sa inyo ang palibot ng bahay. Yan. Ito. Ito. Karaan nga lingkuran, ano? Yun may aso. Yung may aso ay, o ito sabi ni ma'am ay balon to ang dati pa yan sa yung may-ari dito. Tagal na, ah. So dito tayo sa likod ng bahay. Oh. Dito tayo sa likod ng bahay ay nakita natin ang area kung saan. Ay, ito, mga idol, oh, yung poste niya ay nakapatong lang ng ano, bato. Yan ang poste, nakapatong lang ng bato. Ba? Kaya lang sabi ni ma'am kanina ay marami ng mga yero na butas-butas. Lalo na yung nabagsakan ng puno ng mangga. Grabe, no, ang so, may puno ng mangga, diyan bumagsak. So ipakita ko sa inyo, mga idol, ang picture na mayroon pang puno ng mangga nakabagsak diyan.
Pero atos lagi agi sila kagikan nila to, ma'am.
Murag sa Cebu man tayo, Bohol, Bulanon man to.
Bohol to sila gikan.
Oo, Bohol and then nila sa Cebu nagtrabaho. Basta kay kuan to sa tatay, Bulanon man to sa tatay.
Katong permiro lang na asawa, Bohol to nila nakita.
Bulanon to. Oo, Bulanon.
Then pagkamatay na,
Nagkita na po din sila ni Ninay Lisa sa Negros na po to.
Elisa. Negros.
Yung taga Negros. Oh, si Ilongga man to, Ilongga.
Kuan, Ilongga, Ilongga.
Oh, Ilongga man to.
So ganyan ang history ni tatay.
Ilongga man to.
Sayang no nga wala ni tayo nakita lain nga mga gamit nila ba.
Ang ilang makina pod kay nadaot naman to. Hana to murag nag-reject na sa Kamalig.
Oo. So unsay purpose anang tulo ka murag bintana oh?
Murag mao man sa una ang ato ikuan sa atong grills kuan man karon kay kuan naman na puthaw. Ang ilang sa una kanang kahoy.
So bintana gina siya.
O bintana na siya. Ilang gibutangan ana para nga di sa ato karon kay grills naman para nga dili ta masulod diretso.
<laughs> Great naman.
O sa una ilaha kahoy.
Mana ilaha.
O kahoy sa ilaha sa una mga karaan. Buhatan nila inana oh.
Tulo ka buok.
Tanan man gud nga bintana na nangaguba <laughs> ng uban.
Kay dako ba kay nga balay.
Oh, tanan na nga bintana na inana ba. Ah, nangaguba naman. Napagid to'y balay sa una sa karaan pa gyud sa iyang mama ani. Sa tag-iya ani diya sa atbang naguba na lang gyud to.
Sayang no.
Diha ay atbang. Nagayla.
Mama pa gid ni <laughs> unsa na tutuiga.
Mama pa gyud to ang tag-iya ani. Mama ato. Diha pa to sa atbang ay. Nawa.
Kay siguro ang tagya ni butang na to natawo sa mga 1920.
Oh, ano ito nga.
Linyas 20 gito siya natawo.
Oh, ano ito tigulang na ko kayo to.
20. Unya imagine nimo sa iya paging ginikanan kato unta kay pwede nagulangan.
Kato lagi katong sa oh, kato iyang mama, to tigulang kapag oh, oh, kitaan oy.
<laughs> Pero kitaan pa nimo tong porma sa balay sa una. Dako, dako nga balay.
Dako inani gyapon porma.
Wala ba?
Oh, dos andanas gyapon tong balay.
Giguba ra gid to siya.
Oh, naguba, ni pagkamatay ni tatay diri na po nagpuyo. Wala na po dito, wala na po nakapuyo. Naguba ra gito siya diya na.
Katong may grabe history kay iyahang ginikanan siguro napatos nga kuan pa 18th century pa.
Oh, kanto to kay karaan na gyud ay. Wala pa gito. Oh.
Kay ginikanan man niya.
Oh.
Grabe, no?
Kasapon pa ko ato ilang nanay nga tiguang na kayo. Ah, taas kay dalunggan.
Nanay, unsay ngalan? Unsay ngalan siyang
Sila, wa na ko kakuha na to sa tingalan ni ay Rafaela na ito.
Rafaela?
Itong tigulang ato sinang Payang, nang Payang mga ilang itawag ato.
Iyang Barag Palayaw.
Oh, palayaw ni nga ngalan.
Nga iyang papa?
Na wa na ko kita.
Ah, wala ka kasapon ato?
Wa na ko sapon atong ilang papa ni tatay.
Tigulang na kay ito nasa
Ay, tigulang na kaayo oy, tigo ni nagay to kayo maglakaw-lakaw kakuan ko ato ni Payang.
Oo.
Na to maglakaw-lakaw mulingkura na to siya sa bangko. Nasakpan pa to nako.
So sayang lang siya, ma'am ba, wala tay nakuha nga mga picture, no.
Lagi oy. Limot asa na to. Wala na mga picture ni tatay.
Diba? Ah, dapita nga balay sa una.
Dana gyud kana may tabay gani diha. May
Ay, kining murag sumpay sa kanang nalik.
Di dani rin tabok rin gani dalan. Dana na na rin mga sinanggian oh, nay tabay diha sa tunga.
Ay, diha sa una.
tabay Diha ilang balay sa una. Naguba naman to.
Ano ba? So salamat kay mama nga gihatagan ko nimo og kumbaga pagtugot ba nga mapicture ang karaan nga balay.
Oo.
Oh, para pod nga dinhi nga lugar sa unsa gani sa Oh, San Antonio East.
Sa San Antonio East. Purok Dos may dire.
Oh, ikaw ang barag sa dinhi nga lugar kini nga balay ang nabilin nga kanang wala pa ni renovate, no.
Murag kanina lang gyud dire. Kay diha, Naman, nga otro na.
Okay, ang uban murag na ayaw man.
Kay na lang gyud balaya dire nagpabilin. Ya tatay na lang. Kay na lang dire.
Oh, So makuan pa nato nga hantod karon nagbarog paghapon unya wala gyud siya giusab.
Oo, wala.
Wala gyud,
Wa gini siya na otro, mao gini siya.
Sayang lang din nga side.
Kay hindi anang okay na tumpagan lagi sa mangga.
Tumpagan.
Ang mangga nga dako kaayo.
Mao na nagpasalamat ko, ma'am, na sa kaduhan kong balik nasapon na gyud ta <laughs> kay katong una nag-anhi ko diri, timing po to hapon na niya, medyo ulan-ulan na, wala na po ko nagdugay pag nakasirado mo diyo.
Malayan Carlos tingin ko.
Kini kay nakalak wa kini tao. So karon busy pa yan oh, trabaho ni ma'am.
<laughs>
<laughs> Naistorbo ko sa eh. Pero nagpasalamat tayo kasi mabait naman sila. Lalo na si Sir, yung husband ni ma'am. So mga idol, magandang tanghali po sa inyong lahat. At ngayon mga idol, dito tayo sa isang sementeryo, no, dito sa Don Carlos, Bukidnon. Kasi mga idol, galing tayo sa ancestral house ni Miguel Amores. At sa interview natin kanina ay hindi tayo nakakuha ng history kung kailan siya pinanganak at kailan siya namatay. Pero nasuggest si ma'am kanina mga idol nga dito sa sementeryo na to, dito nakalibing ang nagmamay-ari ng ancestral house. Kaya pinuntahan natin, gusto natin makuha mga idol ang kung ano siya pinanganak, anong taon siya pinanganak. So nandito na tayo ngayon sa sementeryo at ito na history mga idol ay nakalibing si Miguel Amores ay doon sa mga luma na sementeryo, luma kung saan nakalibing at hinukay. At yung mga buto inilipat dito sa mga ito. Yung sa likuran ko. Dito inilipat ang mga buto kasi doon dati yan nakalibing ang mga yung una. So ngayon dito na sila sa medyo maliit lang sila mga idol. Oh. Ito. Dito tayo ngayon, nanghingi tayo ng permiso na puntahan natin ang saan nakalibing si Sir Miguel Amores. Sabi ni ma'am kanina, pwede naman puntahan doon sa may sementeryo. So hanapin natin mga idol para makita natin kung ano talaga siya taon pinanganak at anong taon siya namatay. So tara. So kanina pa ako naghanap nga idol pero hindi ko lang ini-on ang video. Nagtanong tayo sa may naghukay kanina mga idol doon na banda. Yan. At sabi niya, dito ang itinuro niya na banda. Baka dito nilagay yon si Sir Miguel Amores. So kanina, medyo matagal na tayo naghanap kanina mga idol. Hindi na natin ini-on ang kamera kasi para hindi mahaba yung video natin. Pero sure na tayo mga idol na dito siya. Na ito. Ito na mga idol oh. Ito na yung may-ari ng ancestral house, Miguel B. Amores Sr. Born May 8, 1924 at died December 18, 2005. So mayroon pang Amores na kalibing mga idol. Maximo B. Amores died February 1995. Hindi natin alam mga idol kung sino yan. Si Rafaela Rafaela V. Amores died August 1986. So yan. Pero ito mga idol, ang gusto natin malaman na si Miguel V. Amores. Yan, nakita na natin mga idol kung saan ang buto ni Miguel Amores. Happy naman tayo kasi alam natin kung ano siya taon na pinanganak. Born May 8, 1924 at died December 18, 2005. So yan. Pasalamat tayo mga idol na nahanap natin. Pero hindi natin alam to mga idol kung sino sila. Pero kapamilya nila to eh. No? Same sila ng siguro. Kasi same sila ng middle name V. So yan lang. Nakuha na natin ang tama na kung kailan siya pinanganak. So mga idol, hanggang dito na lang tayo. At kung mayroon pa kayong gusto na i-recommend mga idol, mga ancestral house, direct PM na lang sa aking FB page para na mapansin natin agad. So hanggang dito lang tayo. Maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta. Keep safe and God bless all.